Guys, kasi nga sa sobrang pagod ko kanina, so inutusan ko yung anak ko na magluto ng ulam. Sabi ko mag sabi ko sa kanya magluto siya ng sinigang, tapos mag-defrost siya ng i-defrost niya na lang yung manok. So yun nga, nagluto nga siya ng sinigang. <laughs> Hindi, nawala din sa isip ko na hiwain yung chicken ba. Nawala sa isip ko kasi nga busy nga ako, may sinundo ko pa yung maliit ko na anak kasi may pinuntahan ako kanina. So ito na nangyari. Ayan. Nagluto nga, nagluto siya ng sinigang. Buong sinigang. Buo. Buong buo. Sinigang na manok. Diba? Nawala sa isip ko kasi na anuhin. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ay, pero okay na, at least nag-effort naman. Ahay.